Ito naman guys yung dala kong inakay. Titira na naman ito ng surahan. <laughs> Ito yung huli kong surahan kagabi. Grabeng taba. Yeah. Ako. Aptikan sa akin yung malangis. Ayos, makakakana na naman kayo ng surahan. Yo, talap. Yeah. Sabay badol. Ito guys, tinitira na ng inakay ko yung huli kagabing surahan. Naligo kayo. Yeah. Maraming salabay ngayon.
Wala. Dai man.
Solve kayo niyan. Mataba.
Ga. Sawsawan.
Maglusot yung plato. Yung butas mo ganyan, oh.
Sawsawan.
Nandito ka parte. May sawsawan ba ka dyan? Huwag ka na magsawsaw. Lumudin mo ng lumudin. <laughs>
Kuya, kinuha mo na yung taba ko.
<laughs> Sige. Napakaunahan kayo ng aso. Inaaraw-araw ninyo ang ligo sa dagat.
Siyempre. Ang dami ng kinukuha mo.
Ano kaya, maubos ninyo yan? Testing daw kung maubos. Uy! <laughs> Malalaglag pa. <laughs> Kain lang. Mamaya na ligo pagkakain. Kung anong tinitingnan mo?
Kita mo, brownout daw? Oo. Maghapon?
Parang hindi na niya mauubos. Ito guys, nawala na ang habagat. Tumigil na.
Bagat ulan.
Ganda na ng panahon ngayon dito. Ito, daing na solid. <laughs> Nakasarabit na sa sampayan. Masarap na daing ito.
Ang sarap.
Huwag yung ulo tirahin mo, kaunti ang laman yan.
Ang sarap. Ay, sarap. Ang sarap.
Matinik ka ha.
Sarap.
Oh, ulo yung tinira mo. Kanin.
Hindi, buhay pa ba? Ha? Buhay pa. Kaya kabila dun.
Ano, solve? Labo-labo rin sa ah. Maubusan ka ni kuya mo. <laughs>
Inubos na.
Marami pa man. Di ba ano nyo nababaliktad oh? Ang taba. Kitang-kita yung langis-langis. Pag hindi na nyo naubos, yung tira doon sa ina ng inakay. <laughs> Matatawa ka. <laughs> Natawa ka sa ina ng inakay.
Totoo.
Huwag kang manguha. Mayroon ka man baga sa plata mo.
Ay, sarap.
Solve! <laughs> Hirap kayong ubusin ang isang surahan. Sa sobrang taba, hirap ubusin. Nakaumay na kapag yung mataba ng masyado. Yan guys, yung langis-langis.
Oh, ito man sa'yo. Oh. Ito man sa'yo. Ayoko na.
Ayaw mo na, umay ka sa taba. O, yan tira. Doon naman sa ina ng inakay. <laughs> Natawa si rin sa ina ng inakay. <laughs> O, masan ka na? Mamaya na magligo. Nakain ka pa lang.
Mapailan. Titingnan na.
O, masan ka na? Ito talaga nagpilit pa din. Maraming salabay ngayon. Huwag mapunta sa malalim.
Hindi eh.